Pagbangon at hamon matapos ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Pormal na nagwakas ang digmaang pandaigdig sa Pilipinas matapos lagdaan ni Heneral Tomoyuki Yamashita ang pagsuko ng puwersang Japan noong September three, nineteen forty-five. Wala pang isang taon nang magwakas ang digmaan, kaagad ipinagkaloob ng Estados Unidos ang kasarinlan ng Pilipinas noong ikaapat ng Hulyo, nineteen forty-six. Kalagayan ng Pilipinas pagkatapos ng digmaan. Lubhang madugo ang pinagdaanan ng Pilipinas sa kamay ng mga Hapones. Napakalaki ng pinsalang natamo ng bansa mula sa digmaan. Maraming pinsala ang dinulot ng digmaan sa Pilipinas. Kabilang na dito ang pagwasak ng mga gusali at imprastruktura. Tumigil ang produksyon ng agrikultura at industriya. Dumanas ng matinding gutom at kahirapan ang mga mamamayan. Kawalan ng pangunahing serbisyo ng pamahalaan. Dahil sa pinsalang natamo sa digmaan, maraming suliranin ang kinaharap ng bansa, tulad ng rehabilitasyon o ang pagpapanumbalik ng normal na pamumuhay ng mga tao, rekonstruksyon o pagsasaayos ng mga pasilidad at imprastrukturang nawasak ng digmaan, at isyu ng kolaborasyon o ang pagtataksil sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa kalaban ng ilang pinuno ng bansa tulad nila Jose P. Laurel at George Vargas. Ang lahat ng mga suliranin na kinaharap ng bansa ay tila nabalot ng liwanag dulot ng pagkamit ng kalayaan ng bansa. Araw ng Republika. Noong Hulyo four, nineteen forty-six, ipinagkaloob ng Estados Unidos ang kalayaan ng Pilipinas. Muling itinaas at iwinagayway ang bandila ng Pilipinas habang ibinaba naman ang bandila ng Estados Unidos. Ang pagkamit ng kalayaan ng bansa ang naging hudyat ng panibagong simula. Haharapin ng Pilipinas ang mga suliranin bilang isang ganap na malayang bansa. Mga hamon sa isang bansang nagsasarili. Pambansang seguridad. Laganap na labanan sa pagitan ng mga militar at ng mga rebelde tulad ng H U K o Hukbong Mapagpalaya ng Bayan at Partido Komunista ng Pilipinas. Ang mga kasapi ng mga grupong ito ay nagmula sa mga mahihirap na pamilya na nadismaya sa mabagal na paglutas ng pamahalaan sa mga suliranin na kinakaharap lalo na sa mga kanayunan. Laganap ang mga sagupaan ng mga militar at ng mga rebelde na nagpalala ng kalagayang panseguridad ng bansa.
Neokolonyalismo. Pakikialam ng mga Amerikano sa mga patakarang pang-ekonomiya at politikal ng bansa. Bagamat ipinagkaloob ng Amerika ang kalayaan ng bansa, nananatili ang malakas na impluwensya nito sa bansa. Ginamit ng mga Amerikano ang lakas at impluwensya upang maisulong ang mga sariling interes sa kabila ng kahinaan ng Pilipinas. Idinikta ng Amerika ang mga patakaran sa Pilipinas. Nakaapekto ito sa mithiin ng Pilipinas na makabawi mula sa pinsala na dulot ng digmaan. Kaisipang kolonyal o colonial mentality. Pagtingin sa mga bagay na stateside at kanluranin bilang nakahihigit at mas nakabubuti para sa sarili. Nagbunga ito sa pagkakaroon ng henerasyon ng mga Pilipinong walang pagmamalaki sa sariling pagkakakilanlan. Sa halip, tinitingnan ang alinmang bagay na stateside at kanluranin bilang nakakahigit. Ang kaisipang kolonyal ang nagbunsod sa mga Pilipino na higit na tangkilikin ang mga produkto at kaisipang dayuhan. Lalong naging mahirap ang mga pagbangon mula sa pinsala ng digmaan dala ng matamlay na ekonomiya ng bansa. Mga di pantay na kasunduang pang-ekonomiko. Philippine Rehabilitation Act or Tydings Rehabilitation Act. Nakasaad dito ang pagbibigay ng Estados Unidos ng halagang six hundred twenty milyong dolyar na bayad pinsala sa Pilipinas at eight hundred milyong dolyar na kabayaran sa mga nawasak na ari-arian ng mga sibilyan. Ipagkakaloob ng Estados Unidos ang mga tulong pinansyal kung sasang-ayon ang Pilipinas sa kasunduang pangkalakalan ng Estados Unidos na Bell Trade Act or Philippine Trade Act. Bell Trade Act. Pagkakaroon ng malayang kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ang lahat ng produktong Amerikano ay makakapasok sa Pilipinas nang walang kota o limitasyon. Makakapagluwas naman ng mga pangunahing produkto ang Pilipinas sa Estados Unidos ayon sa nakatakdang kota o limitasyon. Pagtatalaga ng halaga ng palitan ng piso at dolyar. Ang Estados Unidos lamang ang may karapatan at may kontrol sa palitan ng salapi. Pagpapatupad ng parity rights o ang pagkakaloob ng pantay na karapatan ng mga Amerikano at Pilipino sa pagnenegosyo sa bansa. Maaari din na linangin at makinabang ang mga Amerikano sa likas na yaman ng Pilipinas.
Mga kasunduang militar. Military Bases Agreement. Nakasaad sa kasunduan na ang mga base militar ng Estados Unidos ay maaaring manatili sa Pilipinas sa loob ng siyamnapu't siyam na taon na walang kabayaran ang kanilang pananatili. Military Assistance Agreement. Nakasaad sa kasunduan ang pagpapahintulot ng Pilipinas sa Estados Unidos na magtustos ng armas at kagamitang militar sa hukbong sandatahan ng Pilipinas, kasama na ang pagbabahagi nito ng kaalaman at pamamalakad at estratehiyang militar. Joint U S Military Advisory Group. Nagsilbing tagapayo militar ng hukbong sandatahan ng Pilipinas. Sa ilalim nito, hindi pinayagang tumanggap ng anumang tulong militar ang Pilipinas nang walang pahintulot ng Amerika. Bukod sa pansandig ng ekonomiya, nakasalalay din ang pambansang seguridad ng Pilipinas sa Estados Unidos. Ang pagpapakita ng pagkiling sa Amerika ang nagbunsod upang lumabas na hindi talaga ganap ang pagiging malaya ng Pilipinas. Maraming salamat sa pakikinig.